Hello, good morning. Good morning mga ka-Ate Ghalah. For today's vlog, nandito na naman tayo ngayon guys sa may park ng Big Wave Bay Park. Ayan, sulitin natin ang pagbablog, pagbibideo dito kasi hanggang Monday lang naman ako dito guys. So, mamimiss ko to guys pagka uwi ko doon sa may sa amin. So, maganda itong Big Wave Park guys kasi may toilet na, children's playground, and then this one, B B Q area. Nandito lang sa tapat niya yung uh, children's playground. At saka doon na yung dagat. Doon. Doon na sa, ano na yon, sa kabila. So, ang gandang maglakad-lakad ng aso guys kasi hindi siya gaanong mainit ngayon. Tapos walang ulan. Kahapon maulan. Hindi ko lang na i-upload yung video kahapon na umuulan. So, sa mga gustong mag, uh, B B Q, naghahanap ng place, ayan, ito guys, ayan, Big Wave. Maganda dito. Kaso lang, malayo ito doon sa may ano, medyo madistansya doon sa may dagat. So, dito lang kayo mag-B B Q. Tapos, meron din B B Q area doon sa may dagat. Try kong pumunta ngayon guys. Pakita ko sa inyo kung pwedeng pumasok, walang bantay kasi may nakita kasi ako doon. No dog allowed. So, bawal ang aso doon. So, kaya minsan, pag walang tao, <laughs> hilain ko tong aso, punta ako doon, pakita ko sa inyo. So, ito yung B B Q area dito sa may ano siya guys, park. Park ng Big Wave. Ayan yung C R niya, nandun sa taas. Ayan, akyat kayo dito sa may hagdan. Ayan, tapos doon may hagdan din doon. Akyat doon, nandun yung C R. Tapos may, may ano din doon, may dalawang uh, pwedeng tambayan. May ano siya, may bubong. So, labas ko tong aso guys ng two hours. two hours kami. Tumain na siya. Tumain na siya itong aso. Kasi hinintay ko lang talaga siyang tumain. Ngayon tumain na siya. Maya-maya uuwi na kami. Doon, doon kami. Akyat kami doon kasi nandoon yung bahay. Ngayon, punta muna tayo doon sa may dagat. Try ko kung masilip natin yung ano, yung ano doon, yung B B Q area. Kasi may B B Q area dyan sa may malapit. Meron ditong store guys. Ayan. May store, may restaurant dyan. Kaso lang walang nakalagay sa mga foods kung magkano yung foods. Meron ditong skate, ah, may, may ano ba to? Skateboard. May board. Ano bang tawag dito? Ayan, rentahan siya guys. Ayan yung mga pagkain dyan. Oh, kaso lang walang nakalagay ng ano. Walang nakalagay na price. Tapos dito yun, oh, may tindahan. So, ayan, pasok tayo guys dito sa loob. Tingnan natin.
Ang ganda, malamig yung panahon guys. May ano dito guys, oh, may ano ng tsinelas. May umbrella.
係啊，而家咪就係爭呢條街未洗。
For rent umbrella. Ito yung entrance ng Big Wave.
見到東風未啊？
Ayan, so. Ayan na guys, dito na tayo sa Big Wave. Welcome to Big Wave Bay Beach. Ayan. Ayan na yung dagat guys. Ang ganda, ang presko, ang sarap maligo. Ayan. Big Wave Rock Carving. Ay, dito tayo sa likod. Dito tayo sa likod. Tingnan natin. Tingnan natin guys kung makikita natin yung ano. Kasi may nakita ko dito na ano, na B B Q area. Ay, yung mga basura guys. Di ba ang linis ng Hong Kong guys. Di katulad sa Pilipinas, mga ano, burara yung mga tao. Kaya paano magiging maganda yung ating Pilipinas? Ngayon dito sa may Hong Kong, ang ganda-ganda niya. Ay, yun, may, may nakaano. Ang ganda. Tapos ayan, galing tayo doon sa taas kanina. May nakita ko dito, ay wala naman. Ay wala naman pala ditong B B Q area. Ayan, wala pala ditong B B Q area. Ayan, ang ganda guys. Ayun oh, ang ganda, ang sexy niya. Sana all naka-swimsuit. Ayan guys, ito na yung Big Wave. Nandito na tayo sa may ano, sa tapat niya. So, ang ganda-ganda niya, o diba? So, nandoon lang talaga yung B B Q area guys. Hindi naman pala dito. Wala naman pala ditong B B Q area. Yun lang pala. Tapos ito yung shower. Ayan. May shower, may toilet, o diba? So, balikan namin to ng mga kasama ko.